Hello guys, good evening and good day. Guys, about sa pagkuha sa NC2 guys. Sa NC2 guys, pagkuha, kung gusto baka makapasa, na ako'y mga tips guys, kunting tips lang sa mga kumukuha og NC2. Guys, shout out dahil sa nakakuha ng NC2. Ang NC2 guys, dili basta-basta kuhaon, matuluan jud ninyo singot before nyo makuha. Okay, na ako'y mga kunting tips para sa pagkuha sa NC2. Ito primerong vlog na ko, gitug-an na ako tanan. About sa akong experience sa pod guys, pagkuha ng NC2 guys. Katong sa mga pangalan sa bakal, ay bevel, single bevel o ang duha iipon is groove. Guys, kini karon about sa 5 C's essential welding. 5 C's essential welding about sa kon guys, mga pamaagi sa pag-welding guys, mga kung unsaon pag-procedure pag-welding. Kung makamorize ka ani guys, kining 5 C's essential welding, tulo na sila ka term guys, na tag lima-lima, 5 C's and clamps and class. Gituyo na siya guys sa instructor o sa assessor guys o sa eskwelahan sa TESDA. Gituyo siya guys kay para kara siya tulo guys, isa ra na siya para dali ra ma-memorize o dali ra niyo mahinumduman kung pag-procedure sa pag-welding. Kaya ang pag-welding man gud guys sa NC2, dili siya basta-basta guys. Natoy story nako guys nga akong kauban guys na ginambog siya nga marunong siya mo welding. Pag-abot sa area guys sa pag-welding, naglisod siya guys kay tungod ang iyang gihinambog ang iyang kabalo. Wala siya nag-memorize, wala siya nag-study, wala siya nag-theory. Guys, kinahanglan gyapon nimo mag-study o theory. Dili lang actual kung dili mag-theory ka guys. Kay pag-abot niyo sa area sa assessment, naay dili na pareha sa area ninyo sa inyong trabahoan, dili pareha ang timpla sa welding machine. Ang kuryente niya guys, usahay mo baba, usahay mo taas, dili mapareha ang timplada sa imong pag-welding. Muna ang imong agi kung dili ka mag-study, dili nimo siya makuha. Muna mabangag, gitawag siya og welding defect. Gitawag siya og welding defect. Karon guys, ako nang isulti pod apil ang welding defect sa ISMAW. Mao man sa daghan kay mga epekto kung dili ka mag-study, dili ka magkuan guys. Guys, iuna na ko ang 5C's essential welding. Ito niagi guys, nabanggit na ko ang una, primero, ang gitawag siya sa 5 C's guys. 5 C's, clamps, ang class man ni guys, tag lima-lima ni ka word guys. Iuna na ko ang 5 C's. Number 1, correct electrode type and size. Gitawag na siya guys, unahon na to ang type and size. Kanang welding machine guys, daghang klase nga welding machine, pero ang common na gamiton guys is duha ra ka buok. Gitawag siya electrode type kay naa siya duha ka buok ka lahi klase nga style, lahi kuan nga welding. Gitawag siya og globular o spray type. Globular o spray type. Ang spray type is 60-11 ang spray type. Ang globular is paumbok ba 70-18. Guys, na ako nakita nga vlog. Ang iyang gi-focus niya is 60-10. Tinuod na guys nga welding rod. Daghan klase nga welding rod. Ang the best jud sa pirmirong gitawag og root pass, pirmiro nimong tira guys, bisan mga abroad ka. Pirmiro nimong tira guys, penetration naa diha sa 60-11 o 60-10. Ang sa gawas nasod guys is 60-10, 60-10 ang gamit nila. Gamit nila pag primerong welding nila guys, 60-10. Kaya 60-10 nindot po dito kuan kay ang klima nila dito kay bugnaw. Ang klima nila sa gawas nasod mo lang ganahan sila sa 60-10 kay mo penetration siya, mo lapos jud siya sa sulod. Kinahanglan man nimo siya guys og penetration during a root pass. Ano siya guys. Munang naa siya electrode type and size. Ang size guys, naa siya klase-klase kadak-on sa welding rod. Ang size, ang electrode type mao na to ganinang spray type o globular type. Pero ang size niya guys na kadak-on ay 1/8 na 2.4, basta na klase-klase kadak-on sa welding. Depende sa imong tirahon guys, imong metal o bakal, depende sa kadak-on. Kung baga siya, tirahan nimo 60, 1/8 kadak-on sa welding rod o dili 2.4 o depende ra guys sa klase-klase sa kabag-on guys. And number 2 guys, correct current. O diha na guys, katong gingon ako nga moadto na ka sa assessment, ang ilang welding machine dito dili ma-balance tungod ngano man nga ang ilang welding machine dili man magkapareha, na mohinay, na mokusog, kuan ngano man guys, tungod kay kamo gi-assessment man mo, dili na matingala kay assessment man mo, diha may balaan kung welder gyud ka o dili ka welder. Kay kanang Gitawag diri guys nga sa 5 C's nga correct current. Pag-adjust sa kuryente guys, diyan nimo mahibaw-an guys kay okay ra katong mga portable. Kung mga portable, okay ra kay naa man to'y number, pero kung katong daan nga machine, itong yellow color sa una nga mechanical drive nga machine kakraan, kuan kanang tuyokon ra to nimo guys, then pag spray nimo mabaw nimo kung kusog siga o hinay man siga niya, dito ra ka ma-adjust guys, mo timpla mo nang naa ni siya, ipamorize ni siya para mahibaw-an nimo ay ang imong gipang trabaho, bawan nimo sa pag procedure sa ismaw, kung ismaw ang kuan nimo nga NC2 mo siya correct current. Ang isa, number 3 guys, is correct arc length. Oh, katong gingon ako nga tama ang welding rod. Kung baga siya, gamitan nimo og dako-dako nga welding rod. Kung nipis siya, dili nimo pwede gamitan og dako kay ma kuan man, ma buslot man na imong gi-welding. Nipis siya, gamay pod nga welding rod imong gamiton, dili pod siya dako. Shout out dahil sa mga Bisaya guys, mga Bisaya. Shout out sa mga Bisaya dahil Bisaya ra ta guys, kay Bisaya man ta. Munang correct arc length, imo jud siyang i-balance guys. Kung tan-aw nimo nga nipis, nipis pod nga welding rod. Pwede man gamiton nimo ang baga sa nipis, pero ang kuryente, adjust na pod nimo ang kuryente para dili pod siya mabangag. Pag kuan nimo sa pag target sa fuse, dili siya mabangag, dili siya mabuslot o di pod siya mapilit. Mo nang imong adjustan guys. Mo jud ning naayo ni siyang 5 C's essential welding. Sunod guys, ang number 4, travel speed. Travel speed ang number 4. Sa imong pag-welding guys, pagpadagan nimo sa imong welding rod nimo, pagpadagan nimo sa imong fuse o overhead baron o kuan, flat baron o naka horizontal, kinahanglan kabalo ka mo control sa imong dagan sa imong speed, kay kung kusugan nimo ang imong agi maglatang-latang, pangit pud kay tan-awon nimong agi. Kinahanglan nga tama yun imong kuan mo nang gibutang og correct travel speed. Last guys is sa 5 C's, correct electrode work angle. Correct electrode angle and work angle. Kanang halimbawa guys ka mag-welding ka guys, kung pasaka imong welding, dili nimo iana guys. Kung pasaka imong welding, halimbawa pasaka imong welding, dili mo iana ang welding rod. Kaya ang resulta na guys, magtapok na diri ang imong kuan, yung metal, magtapok na yung metal, dili yung pasaka na. Nanglan imong ibaba siya guys kay para mo saka sa taas. Kay kung imong iana, motapok na sa ubos ang kuan na. Kung pa vertical o horizontal man iyang kuan guys, dili nimo siya kung nana guys, imo po siya kuan ng gamay, dili po nimo siya yana kay mo pundo mo tabak ra sa ubos guys. Kung nana nimo jud na siya kuan na kay gitawag og electrode angle and work angle mo na siya guys ang pag guide nimo sa imong kuan, pagpadagan nimo sa welding rod, mag-welding nimo. Mo na siya guys ang 5 C's essential welding. Ang correct electrode type and size, correct current, correct arc length, correct travel speed, and correct electrode angle and work angle. Dito na po ta guys sa clamps. Ang clamps guys is correct current setting. Current setting, length, clamps. CLEMS ang clamps. Current setting. Primero guys, ang C niya is current setting. Mao ra gyapon guys ang imong style, adjustan gyapon nimo sa pag-welding nimo, pag procedure, adjustan gyapon nimo ang 6011 is standard run 95 to 120 amperes. Pag abot dito sa final assessment nimo, imo na siyang kuan, pwede 60 to 100 o 80 to 100, 120 pa ron, depende rin kay adjustan nimo guys. Mo na gitawag og naay siya essential welding, ang correct setting. Dahil kadua guys sa clamps is length of arc. O, length of arc ang welding rod. Welding rod nimo, unsa kada kon mga welding rod imong gamiton sa bakal na imong trabahoon pag welding nimo sa assessment. Number 2, angle of electrode. O angle of electrode. Kinahanglan nga kung pasaka siya guys, dili mo iana ang welding, iana nimo welding rod. Kay kung iana nimo magtapok ra ng metal sa ubos ang iyang flux, iyang kuan na slag niya magtapok sa ubos, dili mo kuan. Munang kinahanglan kung iana dili jud nimo ang study nimo ang angle of electrode pagtrabaho nimo sa kuan guys, pag angle pag welding. Ang number 4, manipulation of electrode. Manipulation of electrode. Imong analyze unsa iyang yung gipatrabaho sa imo kung 6G 45 angle position. Kasagaran sa NC2 guys is naka 45 degrees na siya guys, 6G. Mo nang imo na siyang tarong yung pagtrabaho nimo guys para makapasar jud ang kuan kuha kag NC2 guys. Na ikalima guys is ang is niya is speed of travel. O kinahanglan mo tira ka guys, dili nimo paspason, dili pud nga hinay kayo, kinahanglan tama-tama rin imo ang pag-welding guys para makuha nimo ang kuan guys. Makita na nimo na kay mo sa imong agi.
Ikatulo guys, gitawag siya og class. Class guys, ang meaning C L E S S. Ang class, ang primero ang C is correct setting. Correct setting guys, mao ra gyapon to, adjustan nimo ang voltahe sa welding machine, adjustan nimo, i-balance nimo sa kusgon. Ang 70-18 is 120 to 160 ang iyang kwan. Pero depende pa na guys, napay kausaban na kay kung kusog kay kuryente di mo reducean gamay, kung kusog taas ra pod imo ra pod siyang patasan gamay, kung hinay ra pod patasan mo gamay. Kay kung buyluan pud mo maayo, moadto naman pud sa welding defect. Guys, ang class guys is correct setting ang number 1. Number 2, line of arc. Mao ra siya gyapon siya guys. Gituyo lang ni siya tulo ka kwan guys, 5 C's o clamps ang class kay para dali ra may numnuman kung pag-abot mo sa assessment. Pag-abot sa assessment makabanumdum ka ang una naman pagpamaagi, dali ra nimo ma-catch up kay kini tanan naa ni dito sa imong trabaho kung unsaon nimo mag-perform sa assessment nimo sa NC2 guys. Ikatulo guys, angle of electrode. O katong angle mo ra gyapon to guys, ang angle pagpadagan nimo sa style nimo sa kuan kay kung imo siya hindi ka kabalo, mopilit ra na imong kuan, magtapok ra dito, daghan kay metal sa tumoy, magtapok, magburot. Kinahanglan nga kabalo jud ka magpadagan sa kuan, kabalo ka sa unsay angle niya. Ika-upat guys, speed of travel. O, speed of travel mo ra gyapon to, speed of travel hinayan nimo, kusgan ba nimo para kung root pass is hinahinayan jud nimo na guys, kay di nimo paspasan, di po nimo hinay kayo, di po tama-tama ra jud. Kay kung kuha na nimo na dili man nimo ma penetration, ang gitawag penetration sa likod, dili nimo makuha kung imong paspasan kayo. Na ikalima guys, last is selection of electrode. Selection of electrode, magpili ka sa mga welding rod. Ang welding rod, pag kuha sa assessor, sige, perform na mo. Dagan na kadugay, kuha na ka sa imong kuhaonon. Kuha ka og 60, 60, 11 o 70, 18, kuha na ka guys, butang nimo sa imong kuha dito. Magkuha ka daan, dahil nag-alawas lang ka og 5 barong tulo, kuha ka dito kay basig para mahuman jud nimo og perform tanan. Kuha din ka kay daghan pa ito mga welding rod guys, na welding rod do sa stainless, na welding rod sa 60-30, na dito na dito butang guys. Kung gituyo na sa assessor nga sige perform na mo, Pataka kag dagan nito kung wala kay kabangkagan, guys. Kuha to kuha ra ka kay kuan, grabe sa unsa ra. Na diya makita sa assessor nga wala jud ni nag-study ning bataan ni kay wala man jud siya nagtimaan sa iyang trabaho na pag-perform niya sa assessment. Nanglan nga napoy sa new, napoy theory, study pud gamay, napoy actual nga pag-welding nimo para maka kuha yun, guys. Dili basta-basta kuha yung sito, guys, ingan lang sayon ra. Dili basta-basta mo kuha yung sito, guys. Daghay mga marunong nga nangabagsak. Ako guys, shout out lang ni kay ako kuan ni sa akong experience nako nga una na ang pagpamaagi nga dili jud basta-basta patuluan niyo imong singot, guys. Then last, guys, mo ni siya ang tulo. Forma naman ta sa 5 C's o clams ang class. Napa isa, guys. Moingon ang assessor, guys, nga unsa man ang meaning sa TESDA na kay wala kay study study kay mo nga welding ra, maayo ka sa welding, master sa welding, wa ka kabalo sa meaning sa TESDA. Isa ipangutana gyud na sa assessor, guys. Assessor may nala maka-answer ka, makakuha. Ang TESDA, guys, is Technical Education Skill and Development Authority. Mo na siya, guys. Technical Education Skill and ang is Development Authority mo na TESDA, guys. Napa isa, guys, kining gitawag lag car. Dili sakyanan cars. Dili sakyanan siya, guys. Ang meaning sa car is mo na pag human ninyo assessment, mo na ihatag sa imo, guys. Mo na siya gitawag og competency assessment result summary. Mo na siya, guys, ang resulta na sa inyong agi, inyong kapasar na mo. Mo na siya cars, guys. Mo na meaning, dili na ingon nga kuan nga sakyanan. Meaning na siya, guys, competency assessment result and summary. Mo na siya meaning, guys. Guys, so guys, ako idugang, guys, sa about sa pagkuha sa dito, guys, mga tips, guys. Ang welding defect, guys, iapil na ako sulti ang welding defect. <clears throat> Common weld defect. Kung mga common na, guys, nga about sa atong pag-assessment, mga makita ato dito, guys, ang mga depekto niya sa atong pagtrabaho, pag-welding nato, guys. Mga common defect, guys. Ang number one, last, lack of penetration. Lack of penetration, guys, ang number one, or incomplete penetration. Lack of penetration, guys, kanang wala siya Nitagos yun sa sulod, wala siya, ang iyang penetration wala kalapos sa standard nga ilang gibasihan sa assessor. Muna sa guys, lack of penetration. Kaya ikaduha guys, lack of fusion. Lack of fusion guys. Katulo, undercut. Makita na guys dito sa ato ang perform pagtrabaho nato sa pag-welding nato sa assessment. Undercut. Number 4, spatter. Spatter guys. Number 5 is lack of inclusion. Is lack of inclusion. Kita na ito guys. I-explain ako na guys sa isa. Ang number 6, crack. Kanang crack guys. Pag welding nimo nga na ni agi nga crack. Number 7 is porosity. Porosity number 7. Number 8 is overlap. Overlap guys ang number 8. Di mo na makita guys dito sa pag-welding ato guys. Number 1 guys is lack of penetration and complete of penetration. Kanang pag-welding ato guys nga kinahanglan jud mag-study ta guys, og theory mag-study kay di apon makita nimo kay pag perform nimo para makuha jud nimo ang pag-penetration sa root pass, during nga root pass penetration. Ibutang diri guys nga i-direct lang nato guys. Ibutang diri is to correct the discontinuity. You can increase the current to correct the continuity. Imo jud itama ang iyang kuryente, iyang amperes niya. Adjustan nimo kung hinay ra di adjustan nimo, tanaw nimo nga pilit-pilit man pag welding nimo, pilit-pilit man pag welding nimo. Pag welding nimo pilit-pilit man, di imong adjustan para tagos jud sa sulod kay ang kuan guys, excuse me guys. Ang root pass, ang gipangita na sa assessor ang kuan penetration during root pass mo na siya. Kinahanglan nimo jud siyang adjustan ang kuryente guys. To correct the continuity, you can adjust, increase the current mo na guys imong kuan. Number 2 guys is lack of fusion. Lack of fusion is incomplete fusion. Butang siya dito guys og to correct the continuity. Mo ra gyapon guys. You can increase the current. Oh, mo ra gyapon guys. Imo ra gyapon siyang adjustan ng kuryente kay kasi medyo tan-aw nimo nga di mo siya malanay, di mo siya kalapos. Adjust na yun yung gamay guys. Is increase the current gyapon guys. O hinahinayan pa nimo ang pag travel speed nimo, travel speed dili mo paspasan kayo para makuha yun nimo guys. Kaya katulo, type of undercut.
Undercut, guys, ang iyang cause ana kasagaran is to correct this continuity. You can reduce the current or reduce the welding speed. O muna guys, pag undercut, kita ka na guys imong welding. Kana yung kita ka ng welding nimo guys nga pag welding nimo guys, kita ka nang murag naay gap sa kilid, kita ka na naay gap sa kilid. Kay ingon nimo nga wala pa na sangya jud sa kilid, na gap niya. Mo na siya guys nga undercut. Kusog kay imong kuryente ana guys, pag labay nimo sa welding rod, mura siya naay pa siya space sa kilid, na siya murag gap sa kilid. Tanaw nimo nga, uy, kulang pa jud, lapad man di ay. Kay tungod kay kusog imong kuryente. Mo na giingon diri nga you can reduce the current. Oh. Imong reduce ang kuryente, reduce nimo gamay, ay maba nimo para masakto jud siya. Kasagaran na guys kanang cover na niya, gitawag siya og hot pass o final capping kanang 7018. Diyan nimo makita nimo reduce gamay. Di po nimo reduce kay guys, kay ang iyang capacity ana sa amperes niya is 1 type of spatter o kanang mga kita nimo sa kilid mga na mga metal metal gamay. Kanang pag inailan pa nimo speed nimo, dili lihokon kayo ang welding rod kay mo pilit-pilit ito ang spatter guys. Mo na gitawag og spatter type of is. So guys, balik ito guys, type of is slag inclusion. Slag inclusion guys, paano mo malalaman kung slag inclusion? Ayan ang assessor guys. Give me a 5 welding defect. Mabanggit nimo guys, masulat nimo dito guys ang slag inclusion. Slag inclusion guys, paano nimo mabalaan, unsaon nimo mabalaan guys. Panahon na siya guys nga naay X3, kanang mo X3 na assessor, kanang dito na sa mo abroad na ka, mo gamit mo abroad sa gawas nasod, mo welding mo dito na may X3 lang dito na ilang inspection, kuan kanang X3 lang na guys, dito may balaan la mo na makuha na guys ang slag inclusion nga about sa pag X3 na diha nimo makita guys nga imong agi dahil dito wala na na perfect mo na siya guys ang crack. Thank you guys, salamat. Like and follow guys, subscribe. Thank you guys, salamat.